Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang humihina na naman nga na po ngayon ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumabor pa rin nga na po sa Los Angeles Lakers ang standing sa kabila ng pagkakapanalo ngayong araw ng Phoenix Suns. Isang araw lamang nga po mga katrops mula nang ma-upset ang Milwaukee Bucks sa kanilang game laban sa Washington Wizards, ay natalo na naman nga po ang kanilang kupunan muli sa pangalawang game ng kanilang back-to-back sa kanilang laro ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies sa score na one eleven to one oh one. Sa kabila nga po ng naitala dito ni Giannis Antetokounmpo na twenty-one points, seven rebounds, eight assists, Brook Lopez na kumuha ng twenty-five points at ten rebounds, at si Bobby Portis Junior na nagtala naman ng nineteen points at seven rebounds, ay hindi pa rin nga po ito naging sapat para talunin ng Memphis na pinangunahan na rin naman ng kanilang player na si Jaren Jackson Junior na kumuha ng thirty-five points. Kaya dahil nga po dyan ay dalawang magkasunod na nga pong natatalo ang Bucks laban sa mahinang kupunan na hindi na rin naman ikinakatuwa ngayon ng kanilang mga fans. At isa nga po sa mga sinisisi ngayon sa kanilang mga pagkatalo ay ang kanilang head coach si Doc Rivers na siyang dahilan nga na po bakit humihina ngayon ang Bucks bago magtapos ang regular season at sumapit ang playoffs. Pero sa kabila nga po niyan mga katrops, ay nananatili pa rin naman nga po ang Bucks sa ikalawa sa standings ng Eastern Conference sa kanilang kasalukuyang record ng forty-seven wins at twenty-nine losses. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumabor pa rin nga na po sa Los Angeles Lakers ang standing sa kabila ng pagkakapanalo ngayong araw ng Phoenix Suns. Bagamat man nga po mga katrops na ipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Washington Wizards, ay may ilang mga games pa rin nga po dito ang hindi pumabor sa kanilang kupunan. At iyan nga po yung pagkakapanalo na ika six seed na Phoenix Suns sa game nito laban sa Cleveland Cavaliers sa score na one twenty-two to one oh one sa pangunguna ng kanilang mga players na sina Devin Booker na nagtala dito ng forty points at si Kevin Durant na kumuha naman ng thirty-two points. Kaya dahil nga po dyan ay nananatili pa rin nga po ang Lakers sa ika nine seed sa standings ng Western Conference sa kanilang record ng forty-four wins at thirty-three losses. Pero kahit na ganun mga katrops, ay nananatili pa rin nga po sa one game ang kalamangan sa kanila dito na ika eight seed ng Sacramento Kings at nananatili rin naman nga po sa two games ang kalamangan nila sa ika ten seed na Golden State Warriors at five games naman nga po ang kalamangan nila sa ika eleven seed na Houston Rockets. Isa pa, sinabi rin naman nga po ni LeBron James sa kanyang post-game interview na kahit anuman nga pong seed o pwesto ang kanilang makuha sa playoffs at play-in tournament, ay tatanggapin na rin naman nga po nila ito since handa rin naman nga po silang harapin ang kahit anumang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.